Isang magandang araw po sa inyong lahat. Ano? Ayan, nakita nyo po, naglatag na kami ng bakal sa slab pero mali po ang ginawa niya. Dahil ginawa niya manggagaling sa dulo at hihilahin pa. Ang hirap, medyo mabigat ang bakal yan. Kaya binaligtad ko po, dito ko po ipinasok. At pag, ipalalampasin po doon at isusuot sa kabila. Ganyan lang po kabilis, isang intro muna po tayo. At ngayon ipapakita ko na po sa inyo ang pagbabakal namin. Una po namin ay bottom bar at nagsukat po kami sa mga gilid at makita nyo po ang bakal ay nakapasok sa ilalim ng sixteen millimeter ano. Ayan po yung ating pang bottom bar na twelve millimeter ang ating ginamit. At siyempre dito po pagkatapos natin yung pahalang, siyempre ang sunod natin ay pa-cross. At kung mapapansin nyo po, ang ating pong pang bottom bar ay lagi nakatihaya ano. At siyempre ito na po, siyempre pagtutuloy-tuloy na po kami sa pagtatali muna no. Itatali muna po namin ang bottom bar bago po kami maglatag ng pinaka pang top bar ano. Yan, kung makita nyo, tinatali na po namin ang alambre. Tuloy-tuloy lang po yan sa pagtatali. At pagkatapos po namin yan na itali, i-prepare, isusunod natin ang top bar. Dito po, yan po yung top bar natin na ten millimeter naman po ang ginamit natin. Bali dito po hinati na lang po natin sa gitna, ano, linagay na lang natin sa gitna at hindi na tayo nagsukat na, hindi na po tayo nagsukat ng ten centimeters ano, ay twenty-five centimeters. Bali yan po, patong na po. Yan naman po ang bakal na po natin ay pat, pataob naman po ang ginawa natin ano, at sinentro na po natin. Ang pamaraan po nito ay huwag nyo po itatali ang ten millimeter sa twelve millimeter. Kailangan po ten millimeter sa ten millimeter lang po ano, na bakal. Ayan. Ang ating depon bar itatali lang sa ten millimeter. Ang ating bottom bar ay sa twelve millimeter lang itatali. At siyempre dito nga po pala kami ay nag-welding na no. Pinalambot namin yung sixteen millimeter na bakal na hindi na po itutuloy sa pinaka second floor. Ito po ay dinapa namin ano. Lahat po yan idadapa namin. Lahat po ng hindi na diretso ng second floor at tatamaan na po ng kwarto ay dinapa na po namin at nagplanted na lang kami ng iba no. At kung mapapansin nyo, ayan po, nagbender na po kami. Ayan, nagwelding pa ulit para po maidapa. At siyempre dito po, ibibenda po natin yung ating ten millimeter ano, yung pinaka top bar po natin dito ay binibender na po natin siya para po at para po makuha natin yung tamang sukat niya no. Ayan, ibinend po natin ng maayos at dahan-dahan lang po. At dito po ay hindi natin masyadong ibibend ng forty-five degree na no. Medyo mabahagya lang po ang pinakabend niya. At ngayon po, natapos na po natin lahat, pati top bar at bottom bar. Na-prepare na po natin. At syempre, ang gagawin naman natin dyan ay lalagyan na po natin ng mga spacer yan ano. Yan, lahat po yan lalagyan natin ng spacer para po magitna ang bakal natin sa buhos.
Ayan, kung makita nyo po, naglalagay na tayo ng spacer at syempre naglalagay na rin tayo ng mga dowel. Bago tayo magbuhos, kailangan din po lahat ay may dowel na, na nakatali doon sa ating mga bakal na gagawin sa mga division po ng mga kwarto. At syempre, ito po, ipapakita ko naman po sa inyo yung pinaka-bend niya, spacer niya. Yun ang ginamit po naming spacer dito ay three fourth lang, ano, hindi na po kami gumawa ng spacer. Nung natapos na kami mag-spacer, naglagay naman po kami ng chair bar at dito makikita nyo po ang aming electrician, nag-stab out na rin po ng kanyang tubo.
Po, ano, bali, paliwanag ko lang po kung saan po natin kinuha ang ating pagbe-bend ng slab, ano, yung sa two-way slab natin. Ito po yung ating binend. Makikita nyo po, ayan po ay ating nakabend, ano. Kinuha po natin yung bend na yan sa L over four na tinatawag. Ano. Ang tawag po sa L over four ay ganito. Mula po sa poste na yan, at papunta po sa poste na to. Ang sukat po niya ay four hundred. four hundred po. L over four, i-divide nyo po sa apat, makukuha nyo po ay isang metro. Kaya ito po, ay itong bend na to mula sa biga, ibinend po natin ng isang metro, ano. Yan. Yan po yung ating L over four. Ngayon po yan, lahat po. Isang metro ang bend niyan mula layo sa biga.
At ngayon po dito naman po ay sa baba tayo ay magpe-prepare ng buhangin para po sa bukas at graba. Yan po na pinakita ko sa inyo. Ito po ang ating ginawang mixing board, ano, at doon po mag-aakyat ng mga sime, ng mga halo, mag-aabutan. At nga ito na po, nagsisimula na po kami magbuhos, ano, inabot na po kami ng kinabukasan. Ito na po yung kinabukasan, nagsisimula na kami magbuhos. At siyempre may konting kasiyahan at nandito na po kami sa pinaka rooftop. Tingnan natin yung pinaka ay taas. Ito po yung second floor, ano. Titingnan po natin yung second floor kung paano tayo magbuhos. Dito po sa pagbubuhos nito, inuna po muna natin ang biga, ano. At siyempre wag po natin ikalat yung ating pagbubuhos. Biga muna po. Wag po natin hayaang matalsikan ng slab, ano. Kung matalsikan man at hugasan po kagad bago natin buhusan ng slab. Ayan, nakita nyo naman po. Ayan, oh, makita nyo mga dumi. Aalisin po natin yan, tataktakin at huhugasan, ano. Kung sakaling may mga talsik bago tayo magbuhos ng pinaka-flooring niya para hindi po makabawas yan sa lakas ng ating slab. Ayan, kasi nakita nyo naman po ang tindi ng init. Ito po yung ating electrical. Electrician, nag-stab out pa rin. Habang kami ay nagbubuhos na, ayan, nag-aabutan kami. Ayan po yung electrician natin, no. Kakabit na ng pinaka-junction box niya, stab out po ng mga tubo niya. At ayun po yung nag, iba po yung nag Papala ng buhangin at halo. Ay ito na po, tuloy-tuloy lang po tayo sa paghahalo natin. Ang abutan pero masaya, nakakatuwa. Ganito po talaga ang trabaho sa construction, masaya na mahirap. At lumipat po ako ng ibang pwesto, no? Nag-video naman ako dito sa kabilang side para nakita natin ang mga tao, ating mga kasamahan sa trabaho na nag-aabutan ng buhos, ano, sa pagbubuhos. Ito nga po pala sa pagbuhos natin dito ay kumuha tayo ng labing isang, labing apat na tao na extra, no? Bali, lima lang po kami gumagawa ng bahay na yan. Kaya ngayon sa pagbuhos ng slab, kumuha po kami ng labing apat na extra. Pero sandali lang po at nangayaw na. Ayan po, nagkakasayahan na po sila, no? Sa umpisa po talaga iyan ay masaya, pero pagdating na ng hapon, iyan po ay puro malalata na. Ganito po talaga ang construction. Sobrang hihirap, pero masaya. Sa mga ganito pong construction nga po pala, paalala ko lang po sa inyo, mahirap po talaga ang magbuhos. Pero sa pagbubuhos naman po nito, kailangan po natin ng malaking bayad sa kanila, extra bayad, dahil mas mahirap po ang ginagampanan nila. Kaya malaki po ang dapat na ipasahod natin sa kanila. Dahil dito po ay paspasan talaga, kailangan mabuhusan natin yan ng buong maghapon, ano, lahat po yan. At kung kayo po pala ay nagbabalak-balak pumasok sa construction, lalo ganitong buhos, ayan, at ginabi na po kami, no? Sobrang hirap po sa construction, kaya huwag niyo na pong pilitin magbalak pumasok sa construction, lalo ganitong buhos. Ayan na po, ginabi na po kami. Kung mapapansin nyo, pero tuloy pa rin ang trabaho. At pumanik naman po ako sa taas para mag-video. Nakita nyo naman po, malapit na po kami matapos. Ito po ay inabot alas siyete na ng gabi, no? Tuloy-tuloy pa rin kami sa pagtatrabaho. Hindi kami pwedeng huminto dahil hindi po namin pwedeng putulin ang aming slab. Ganyan po talaga ang slab, hindi natin pwedeng putulin. Pwede man putulin yan, pero kung nakasampa sa biga, doon lang tayo magpuputol. Pero kung gusto mo ng monolithic, monolithic po, ay kailangan po nating buhusan ng diretso, walang putol. Yun po yung tinatawag na monolithic na, no? Kaya matibay po ang slab pagka monolithic na ang slab, no? Tuloy-tuloy po yan. Yun po yung tinatawag na monolithic. Bali, kahit wala tayong ready mix, pwede na po yan. Kaya nating manumanuhin yan. Laban lang po mga guys. At eto na po pala, ginabi na kami. Natapos din kami sa awa ng Maykapal. At siyempre tinatanggal na po namin dito ang aming makina para po maisoli na namin yung mixer, dahil ang aming mixer noon ay nasira. Nagpalit po kami ng mixer. At kung kayo po hindi pa nakasubscribe, pasubscribe naman po sa aking YouTube channel. At maraming maraming pong salamat sa nagsusubaybay. Pakishare at pakilike na rin po. Huwag niyo pong kalimutan ang thumbs up. Maraming maraming pong salamat sa inyong lahat sa pagsusubaybay at pagtitiwala. At siyempre ito, pinapanik na po natin yung taas para makita po natin yung ating pinagtagumpayan na binuhusan natin ng maghapon at hanggang alas nuwebe ng gabi. Ayan, salamat po sa buong Maykapal na natapos na natin. Medyo malabo lang po ang camera dahil nakatutok sa ilaw, ano.
Maraming marami pong salamat sa pagsusubaybay ninyo sa aking channel. At dito po ay marami kayong matutunan. Katulad po ng aming ginawa, ano, pinakita sa umpisa hanggang sa huli. Hanggang dito na lang po ang aking video. Sa susunod na video naman po. Bye-bye!